So hello guys, pupunta tayo sa Winter Wonderland dito sa Kuwait. So sa entrance pa lang, ito yung makikita mo guys.
Oh, slowly, Dudu.
Marami siyang harang
All scary, all. And you know what?
para perfect yung pagdaan mo. Ayan po siya. Ayan siya, makikita natin dito sa harap ng Winter Wonderland. So papasok tayo doon kasi curious lang tayo bakit sikat na sikat dito sa Kuwait every winter ang Winter Wonderland dito sa Kuwait.
Later, I just pictured wait when we go there.
So let's go guys. Ayan na siya. Nakikita nyo na ba yung nakikita ko? So ganyan siya guys. Maraming pulis na nag-check para safety ka na pumasok dyan sa loob.
Welcome to Winterland.
So ito na guys. Tara, samahan niyo kami puntahan ang loob ng Winter Wonderland Kuwait. Ayan siya. Makulay na siya dyan banda. So may mga ano siya talaga guys, yung mga QR na tinitingnan para makapasok ka. Tingnan nyo naman yung floor. Ayan. So bubungad talaga sa'yo yung pinakamalaki na Ferris wheel.
Ay, grabe.
Hindi ko alam kung ilang ano ba siya. Cage, basta pinakamalaki, parang Paris lang guys. Ayan siya guys. So daming rides na nasa loob nito, no. Pero pang ano lang, 10 to 11 years yata above.
The Dodi is here.
Yung pambata hindi pwede. Ayan siya, rides din iyan. So maraming ganap dyan sa loob ng Winter Wonderland. At saka napakaluwag guys, ang ganda tingnan. O tingnan nyo, marami pang lights. Pero ito, tawag nila kasi Eye of Kuwait. Yan yung tawag nila dito, Eye of Kuwait, yung Ferris wheel. So dahil po bida-bida tayo, pinuntahan natin yung mga games or mga rides na nandito.
Rawan?
So kasi maraming tao, ayan.
Eh, Rawan.
So dito, dyan banda, kung baga sa entrance pa lang may mga ganap na. Ikaw na makikita. At alam ko na maingay talaga dyan kasi po maraming tao tapos iba't iba ang music. So yan guys. So mag-e-enjoy ka talaga sa paligid mo kasi maraming ang makikita ng mga rides. O, ayan na. So at dahil gusto talagang sumakay ng alaga ko, ayan, sumakay na siya dyan. Gusto niya akong pasakayin pero hindi ko kaya. Baka kasi Hihiwalay yung kaluluwa ko sa katawan. So, yan siya guys. Parang duyan lang. Hindi ko alam ano yan. Fun chef ba yan? Hindi ko alam. Basta, sabi nga niya sa akin, muntik pa daw.
Oh my God, so scary.
Nahimatay daw siya. Nahimatay daw siya. Buti na lang daw nagising. O, diba? <laughs> Funny pala siya. So, ito yung unang sinakyan ng alaga ko guys.
Oh my God.
Ako hindi talaga ako sumasakay kasi takot na takot ako.
Baby, you want that? No?
So, wala silang choice.
You're gonna make pee in the top.
Sila na lang yung sumakay. So, dyan kami nagstay for the first time na nasumakay sila kasi nga, diba, excited eh. First time pa niya nakapunta dyan. For how many years na andito yung Winter Wonderland dito sa Kuwait. Every winter.
Hi, Dudy.
Ngayon lang kami nakagala. Kasi nga, yun na, mga bata pa. Tapos may pasok. So, ganyan. Mga 5 minutes yata guys or to 10 minutes yung pagsakay nila.
Hello, Dudy.
Hindi ko alam. Basta parang ganun. Pero parang ang tagal na nun, di ba? Kasi napakahirap. So, ayan guys. So, ito yung makikita mo guys. Yung parang carnival ba?
Hi! Ang taas niya.
Yung may ano, ayan siya, mataas.
Say hi to her.
Ayan, ito yung mataas na babae na nakikita namin dito.
Hello.
Oh, ang taas niya talaga. Ayan, tapos yung isa nagbabike pa. May isang lalaki pa kasama niya yan guys. Lalaki, dalawa silang matatangkad dyan. Parang mga clown. Ano, hindi ko alam kung anong term or tawag talaga sa kanila. Basta yan sila. Tapos, nagpapatugtog sila. Sa harap po ng Ferris wheel. So, ayan po siya. So, nakakaaliw talaga pag andyan ka kasi may makikita ka na iba't ibang pangyayari sa loob. Diba? Napakaganda tingnan. Tapos, mag-i-enjoy ka pa kasi daming tao. Magulo man, pero masaya. So, ayan. So, nag-curious lang ako. Ayan yung lalaki yata yung lalaki na matangkad. So, hindi ko alam paano nila nagawa to. Bakit ang taas nila. O, ayan. Hindi ba sila nahuhulog? <laughs> Ganda siguro ng level nila kasi nga hindi sila nadadapa pag nag-walking-walking sila. So, ayan. So, marami silang tinutugtog pero hindi naman mga Arabic, parang ano lang. So, ito yung kapaligiran guys. So, may mga demons. Basta marami siyang mascot. Parang ang carnival, di ba? Carnival. Ganon.
So, ito yung nangyayari dito sa loob guys. So, sabi ko nga, totoo nga pala yung sinasabi ng iba, yung curiosity ko. So, yung mga tanong ko is nasagot na sa loob pala ng Winter Wonderland, ganito kaganda. Ito yung mga ganap dito sa loob. Ayan siya. Kinakamayan pa niya yung mga bata at nag-enjoy din naman yung mga bata. Kasi nga, ikaw ba naman ang makita na mataas na tao, di ba? Taas nga, di ba? So, ayan yung mga ginagawa nila para silang mga entertainment sa mga papasok sa loob ng Winter Wonderland. So, ito yung first part na pinuntahan namin guys, no? Dito kami nagtambay saglit. Kasi nga may mga magandang nangyayari dito. Kumbaga, may mga kasiyahan na nagaganap sa part na ito. So, ayan siya. Makikita mo iba't ibang mga ganap. Ayan yung mga ginagawa na, oh, diba? Sumasayaw pa siya. Tapos, nakikipag-picture-picture.
She want this. You want that, Tibe?
So, ito talaga yung gusto ko.
What you want? Yalla, come.
Pero, natatakot ako kasi ang taas. Kasi nasa taas siya, tapos parang nasa Paris ka.
Ah. One.
Hindi mo alam, <laughs> baka ba sakali babagsak. So, at dahil gusto naming ikutin ang buong lugar, ayan, ito isa din to sa isang klaseng laro or rides na andito sa Winter Wonderland. Pero ang pwede dyan is yung mga adults lang, bawal yung mga bata. <clears throat> Pero nakakatakot talaga, talaga guys. So, nakikita ko talaga na sumakay. So, ito din yung parang pero alam niyo ba na sumakay yung alaga ko dyan? 8 or 6 years old. So, naging allowed siya dyan. Para siyang swing guys na mula sa baba hanggang taas. Mga tao yan, dalawang tao.
No?
Magkatabi sila. So, ito yung sinabi ko sa inyo guys na nakakatakot.
Oh my God, Dadaw, you ride this?
Ayan. Kaya mo bang sumakay <laughs> sa ganyang rides?
No, I don't want. I gonna die.
Na para bang, oh, tingnan mo.
It's very... Oh my God, Dodo, you want that, Dodo?
So, ano na, kaya mo pa ba pag nakasakay ka sa ganyan?
You will cry in it.
O, diba? Tapos, iikot-ikot ka pa. Ayan, babaliktad yung sikmura mo talaga.
Oh my <laughs> God.
So, kahit hindi ka naman makasakay sa mga rides dito, mag-i-enjoy ka kasi yung sigawan, tawanan, maririnig mo dito sa loob.
Uy, Ginoo ko.
At saka, marami kang makikita mga colorful lights. So, ayan siya guys.
Gusto nila akong sumakay pero hindi talaga. Ayoko talaga. O, diba? Ano kayang mangyayari pag ako ang sumakay dyan guys? Baka mahulog ako <laughs> o tatalo na lang. So, ayan yung isang rides na nakikita natin sa loob ng Winter Wonderland. So, kung gusto nyong pumunta, try nyo din kung ano ba yung feelings na nakasakay ka sa ganyan. Basta ako, hindi na. Ayoko na. Di bale na lang. Di ba? So, ito din siya guys. So, isa din ito sa mga rides na para duyan din siya.
Oh.
Tapos, ayan. Hindi parang katulad siya nung isa na mataas, pero ito mababa lang. Hindi siya tulad nung nasa tabi na parang tower siya guys. So, marami ding mga pagkain, mga souvenirs na makikita mo dito. Basta mga foods, parang mga street foods. Ito po yung view sa loob ng Winter Wonderland. So, ayan siya. Diba nakakatakot? Pero yung mga bata sumasakay dyan, yung mga 6 above. Hindi ko alam bakit ganun pinapayagan. Pero what if, maano ba, masira yung bolt ng isa, diba patay lahat? Kaya ganun. So, try na nyo din pumunta doon guys para malaman nyo kung ano yung mga ganap sa loob. At saka, yung mga curiosity nyo is masasagot. So, ayan pala yung mga makikita natin sa loob ng Winter Wonderland. Kaya pala dinadayo siya ng mga Kuwaiti at iba pang mga uri ng tao na nandito sa Kuwait. So, sana sa pagbalik makasakay. Pero hindi na lang pangarapin. Kasi nga po, nakakatakot. Pero kung malakas ang loob mo, why not? Diba? So, ayan siya. Yun, sa sigaw pa lang, dun ka naman talaga mag-e-enjoy kasi yung mga sigaw nila is, ayan, sobrang takot. O, ayan, ha, i-zoom natin. O, diba? Kaya mo bang sumakay sa ganyan?
Sheka, oh, you know that I taking video? You make me scared.
O, diba? Maganda nga siya tingnan, pero alam mo na, baka ba mahulog ka? <laughs> Dead ka na. So, ayan siya guys. Ito po siya ang mga ganap na makikita natin sa loob ng Winter Wonderland.
We watch this, baby. They are done.
Kaya guys, puntahan nyo na. Thank you!
Just like that, my.